So yun, good evening mga kamaster. So update tayo mga kamaster sa ating bagong alaga. May sugat yung aking heavy pied. Ayan. Kawawa naman. Nasugatan siya mga kamaster. So nabulabog kasi siya mga kamaster. So tumama siya dito sa cuttlebone. At kung mapapansin nyo mga kamaster, itong cuttlebone eh manipis na. At ngayon ko lang napantan to mga kamaster, yung bawat gilid nito, tulad nito, ito gilid. Yung bawat gilid niyan mga kamaster, eh matalim. Matalas pala mga kamaster. Sobrang talim. Kahit daliri mo, pwede masugatan dito. So ganito kasi ang setup niyan. Nakaganito siya mga kamaster. So ganito ang style niya. So ganito ang style niya, nakaganyan siya mga kamaster. Nakasuksok lang siya. Parang ganyan. Kaya, ayan. So yan. Parang ganyan lang yung setup niya para sa cuttlebone. Ayan. So kapag ka ang ating cockatiel mga kamaster ay nabulabog, siyempre maglilipad-lipad yan, magwawala yan sa loob. So magwawala yan sa loob ng kulungan. So ang tendency mga kamaster, oras na dumapo siya dito sa cuttlebone at pumagaspas, automatic masusugatan sila mga kamaster dahil napakatalim nito mga kamaster. Sobrang talim. Ngayon, no? So tumama yung kanilang pakpak dito, nitong puti, ayun sa may baba. So ayan, kung makikita niyo may mantsa pa, oh. Nahiwa siya mga kamaster dito. Kaya kung gagamit tayo ng cuttlebone mga kamaster, may nabibili naman sa Shopee, Lazada, yung tinatayo, yung sinusuksok lang na, yung isinusuksok lang dito mga kamaster, pag ganyan. Huwag kayong maglalagay ng paganyan. Siguro yung ibang mga breeder, gawain na nila to, nakasanayan na nila na wala naman nangyayari sa cockatiel nila. Pero sa aking experience mga kamaster, eh, para sa akin delikado pala. So, yun. Pwede naman siguro ilapag na lang ng ganyan. O kaya meron na bibiling pang stand. Yung sinusuksok lang, nakaganyan lang siya. Para yung alaga natin ay safe. Hindi masusugatan tulad nun, no? So, Yun lang, kasi may mantsa siya ng dugo, ayan oh. Banda rito. Ito yung pinakamatalim eh. Ay. So, yun lang mga kamaster. Ang suggest ko lang kung gagamit kayo ng cuttlebone, gawin nyo na lang eh pag ganito. Ilapag nyo na lang dyan. Ayan. Ilapag nyo dyan. Pwede nyo talian yung, ayan. Pwede rin pag ganyan. Mas safe pa kasi kapag ganito mga kamaster. Kaysa yung nakaganito. Delikado to mga kamaster pag nakaganyan. Para sa akin lang mga kamaster, na-experience ko kasi ngayon na ganitong sinapit ng aking alaga. Ayan oh. Nahiwa yung kanyang bandang ibaba ng pakpak. Kawawa naman. Kabago-bago pa lang itong si Puti. So, ang mutation nga pala niyan ay heavy pied. Yung puti natin na yan. Split fallow. Tapos ito naman ang saddleback na gray pied mga kamaster. Yellow. Ayan, 6 spot mo. Ayan. So, yun. Yun lang po ang ating topic natin for today mga kamaster about sa cuttlebone na to. Na habang tumatagal, syempre pupud na yan eh. Kumbaga, kinakain nila yan hanggang sa manipis na siya. So habang nagninipis ito, eh, yung pinaka gilid nito ay napakatalim. As in napakatalim. Delikado sa cockatiel natin mga kamaster. So pwede nyong gamitin to basta yung safe yung ating cockatiel tulad ng sinasabi ko sa inyo. Patayo nyo gawin, ganyan. Huwag yung pag ganito mga kamaster. Kung alam ko maraming gumagamit ng ganito, gumagawa ng ganito, nasa sa inyo pa rin yan mga kamaster. Pero para sa akin, gawin natin patayo. Tapos talian lang natin. Yun. O kaya may nabibili sa Shopee, yung sinasaksak lang. So yun, hanggang dito na lang mga kamaster ang ating topic. Okay. So ito para sa akin mga kamaster, eh, bagong kaalaman. Dahil kung hindi pa nangyari, eh, hindi ko pa ito gagawin. So ito na nga, nangyari na nga ang hindi ko inaasahan na ang ating cockatiel, eh, tinamaan na to. So yun, hanggang dito na lang mga kamaster. Paalam!